Sa Pilipino, ano?
Tanaw sa presyo.
Hindi namin alam kung magkano.
Tanaw sa presyo niya, mga sa pikas katong naay kuan kanang twelve ano yan, ah, one fifty plus one fifty plus thirty, one eighty.
Ano? Magkano to sa pera natin? twelve. one eighty. one eighty lang to sa atin, mahal. Hala, di ate. Chichiria, tingnan mo. Uy, four pesos lang. Tres.
four pesos, hindi convert sa fifteen, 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 fifteen man ang palitan dito ngayon.
four pesos. Di, ano yun? sixty. Ha? Mahal, di ate, kaliit lang.
Hindi mo tayo sa kabila, tingnan niyo lang ano. Tanaw lang ninyo. Di ba sure na lupa? Tanaw pa dito sa pikas. Matanaw pa dito sa pikas. Dito dito siya.
Dito muna tayo.
Nasa dapit ang.
eight? eight fifty, nine fifty. Mga one twenty?
Tanaw, tanaw, tanaw. Duha ay duha ay. Tingnan pa dito sa pikas.
Muro, barato na yan kasi buy one take one. Ito.
Uy, ay may barato.
Pila.
Patro. Kaya nga magkano.
Ano na yan?
Lami, siya din.
Oo, gad. Maanghang yan. May gulay.
Ano pala ito po? Bila ka lang siguro nila. Pamilya mo siya.
So, yan yung market ano dito, Philip. Ah, sige. Tama na yun, sila ka.
Ya, ya.
Uy, kuya! Kuya! Kuya, chocolate. twenty-three riyals. Kalami, sa baka kung may
Otso ang dire, five five na siya. Ano man kamo?
Ano? Ano di, ano yung matanda niya?
Mahal no?
Ocho di, tag two, two, three, five, two, ano?
Taggan to, six. Ah, ang dito. Quatro dito.
Quatro, oo.
Oh, dito na.
Asa may kon?
Amo, amo dito. Dire.
Ano, kono?
Quatro duha.
Ay, maybe?
Maybe na dire, tres ako sa mga dire.
Kung may lutuan lang, no? Ako, gati.
City, ito, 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 city.
Ito, oh, trese. Yeah.
Seven point fifty.
Trese. Trese. Apat.
Ano yan?
Ito na.
Sino to sino mahal? Ano ito? Ano, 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 parang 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 tama niya sa ano? Mahal.
Let me kape tayo. Wala naman tayo may tubig.
Wait, sa baba, sa baba, one hundred thirteen times fifteen, mahal yan.
One thirty.
Mahal, ilang piraso? Sampu piraso lang yan.
Ano na, thirteen, trese lang yan.
Ah, trese.
fourteen na, fourteen. fourteen.
Trese times wala yung five.
Parang doon.
Wala yung five. Mura-mura lang yan.
Mga kuripot.
Isang buwan tayo. Sa isang buwan na.
Kabuan diri.
Supermarket, layo na din. Wala.
Ha?
Supermarket. Ano na sa supermarket? Oh, tayo na. May mga di ka buntag ang hapon pulos yuri.
Kumo? Oh, totoo yun.
Yuri.
Ang kalami ng baka. Ito, oh, kape. Yung kape nila, twenty-four.
Ay, ito ano lang.
Magkano to?
Ito lang.
Lamig ba na siya? Ah, plata na yan.
Sige nga, eh, wala akong pera.
Ay, bayaran lang dito.
Ah.
Ay, din, patas ko na ni Ilan, Ilan. Sabang ako na, naman na ba ito? five hundred, bilang natin five hundred.
five hundred lang.
five hundred?
Ano lang yan, ang thirty thousand.
Mga thirty siguro. thirty.
Oh, bayaran, bayaran lang natin. So, kasi kanila pa paano ko. Hindi, tres, sais.
Ay.
Ano, sais?
Ah,
Sais, sige, sige, paano nila?
Magkano to?
i-transfer lang.
Sais. Kung dalawa, kung dalawa kunin ko, apat, sais, siyempre, yung twenty na lang yan eh.
Oh, kay kuan man, na may point.
twenty na lang yan, six na lang. Oh, pwede na, laban na.
Ano to? Sais?
Six, oo, nasa ano lang, five, ano lang yan. Pero, oo, oo.
Ah, i-transfer na lang. Oh, para na kay pampalit og buwan.
Uy, wala. <laughs> Magkano to? Magkano to? five hundred. five hundred?
five hundred, yan, sobrang five hundred yan eh.
Ay, sorry, thank you. <laughs> Uy, hindi naman sa pag-iingay.
five hundred guys, hindi. Ngayon lang, ngayon lang dito.
Wait lang, gusto ko na to. First time ko kasi makahawak ng pera.
Yung nag-vlog lang natin. Nag-vlog lang naman ang paano ba vlog? Ano?
<laughs> Hindi ko alam. <laughs> five hundred. Hindi ko alam na. five hundred na pala to. Diyos ko, yata.
Well, sama mo ito pagkabigay na size mo niya.
<laughs> Uy!
Hindi, four, four, no size.
Ito.
Size bigay na size.
Diyos ko, ate, first time ko makahawak ng pera nila. <laughs> Ay, ito yung chichiria, oh! Akala.
Singko, mahal. Mahal, singko.
Cinco. Uy, dito palang ano ng chocolate.
Isa mo si doon, bigyan mo sila ng tres mamaya.
Oh. Hmm. Ikaw magbabayad eh.
Size, oh.
Ibigay kita mamaya.
Ibibigyan mo sampu, kung para bigyan niya ng four kasi ikuan niya pera niya. May, may barya naman ako dito. May barya siya, oh. Sa akin bigyan kita size mamaya.
Diyos ko, nakakamiss naman. Ito yung mga nakikita ko lang dito.
O, four.
Ha? Ito yung palit? Ang liit?
Ayan, ayan. Seven. Patay na seven, lima na. Ah, four. Quatro.
Iska mo yata. <laughs>
Patay na ko na.
Magkano to? Magkano to? Magkano to?
Ah, one real, o two real, o three real na.
Okay.
Kinsa kay wala man siya ang tanaw daw. One real ba lang ako.
Yan, ibigay mo na lang ng
Ay, hindi daw to, oh.
Ha?
Yung isa.
Hindi pwede?
Oo.
Ay, saan kayo?
Thank you. Ba't ba? Ay, Diyos ko, ang daming chocolate. Hindi ate kung pauwi na lang sana, no? Hmm. Diyos ko. Kahit kamag-anak ko tig-isa. Malipay na yan sila sa chocolate.
Sini, sini, sini.
Yung ganyan, mga chocolate mga kamag-anak ko. Diyos ko, ate, nakaka-amaze. Na.
Ah, sige, sige.
Ay, bibili yata siya yun.
Bilis ng pabango.
Sitaw, nakaka... Ayan.
Dito. Tunay yuri.
Totoo yun. Naprinito. Ang liit-liit pa. Cebu Market. So, yan, may Cebu Market pala dito, guys. Hmm. Dito sa Saudi yan. Uy, may tilapia pala dito, guys. Ito. Teka, oh, bye. Magkano yung kanina? Tres to, oh.
Diyos ko. Yung size. Size parang magkano yun?
Uy, trese raw, barato oh.
Kaya nga.
Nagkape, barato. trese.
Magkano yun sa pera?
fourteen. Sa ato.
Kaya ma. So yun guys, Cebu Market yun. Ito ba din din? Daming chocolate guys, barato dito ang chocolate. Chocolate. Ay, mas barato doon.
Dito na naman ta sa kuan, Pilipinas.
Ito na daw dito sa Pilipinas.
Pilipinas,
Alam mo yung kape doon? Mura. Trese. Oh.
Balik ko mama.
Gaga pa talaga. Uy, yung dala. Thank you. <laughs> Nakapamasal. Kagabi, nagpasal yung mga kasamahan ko kaso hindi ako sumama. Naisip ko nakakapagod.
Saan ba sila?
Di, di ko alam kung saan sila nagpunta.
Dito rin. Ah, dito rin nagdala-gala.
Oo, kasi na, na, na ano nila, naglakad sila, bibili sila ng, ano, parang papalit sila ng pera. Ang daming beef dito, oh. Mas barato yung Pinas kaysa yung ano, yung Kadiwa. Hmm. Ang Pilipinas. So, yun guys, papunta na kami dun sa may store ng Pinas. Sa Cebu, Cebu Market naman dito nila, medyo mataas. At saka doon sa ano, ayan yung kasama ko sa kuya. Yung mga seaman na wala pang kwarta. Yung mga seaman na walang kwarta. Hindi atik na namatik. So, ayan guys, nagpunta na ngayon ng Pinas Supermarket guys. Medyo mura dito guys sa Pinas Supermarket. Ayan guys.
Dito, dito tayo.
Oo. Oo, yan yun. Wala na. Ayun.
Taglima rin?
Taglima na. Okay na yan.
Ayun, yung tayo, ano ba yun? fourteen ba? Yung,
Oh, pag-grocery-grocery si boss. Okay kang kumuha mas mahal dyan. Ginoo ko.
ano, sixteen ano rin?
Doon, singko nga. Oh. Tres. Tres isa.
Oh.
Kabuok. Doon, duha. Singko.
Asa, dyan din.
Ayun, doon. Oh. <laughs> Eleven. Ito. Dito, dito, dito. Ito, oh. Barato lang. What? Singko na, oh. O, diba? Maanghang gamay.
Ay, di na mani. Ay, di na tayo tayo. Kami Thailand ni.
Importante sa Pinas.
Di, wala sana mga importante lasa.
Bahala ka.
Ito na ko.
Ilan ba to?
Otso. Ito, Piattos.
Magkano yun? Magkano?
Dalawa.
Magkano yun?
Oh, dalawa ano, dalawa otso. Ay, maybe na siya, maybe.
Magkano na sa pera natin? Parang mahal. <laughs> one forty parang ganun. Hindi kasi akala, akala niya five five five. Ito, okay na din naman, oh. Okay na din naman to.
Hindi na siya ganahan daw ako.
Sus, ganun din naman nilagay niya asin.
Wala, wala naman sa lista eh.
Ayaw mo niyan, niya? Magkano yung sa'yo? Wala na akong pera, ya.
Uy, magkapto. Palis ito kanto ni. Ikaw, Jess. Akin na lang.
Ilan, ilan na ba mo?
Ano lang ito, tawag na. Ano yan? three twenty-five, seven. Sige, sige, seven.
Eight na yan. Ay, seven Pinas.
Ano to? Pinas?
Ito, ito, six Pinas yan.
Sardinas. Ito, barato man. Ito daw lasa. Lasa nito, sardinas pa rin. <laughs> Ayan, ayan guys. Diyos ko dahil. First time ko bumili ng sardinas na asin ko na marasa din yung sura. Ah, di ba tres, four ko to? Oh. Tapos ito, tres.
Nine, dito. Tres.
Oh, Gis.
Dalaw.
Bibigyan ko siya ng gis.
Seven nga sa'yo, seven.
Bakit seven?
three point nine five.
Oh, ano?
Dalawa. Ay.
Hindi, pares na siya.
Ah.
Ayun, oh.
Sige.
Tres. Diyos ko dahil. <laughs>
One ninety-five.
Napinta na siya.
Kamahal, ano nag-aatik ko itong... Uy! Uy, barato. Tres lang.
Ay, na, pares lang dito. Ay.
Ay, kwatro na yan siya. Huh?
Pilipinas ba yan?
Oo.
Kaya Pilipinas, pwede na yan. Wait, ano yan? Puta na, nakarang taon pa ito. Huwag ka na magbiling to. Baka hindi, expire.
Saan? Expiration. Wala mang experience pa din, ano? Eh, dito sa ilalim yan.
Twenty twenty-seven pa.
Pwede twenty-seven pa, oh. Oh.
Kuya mo ng green kay kang kuya. Ayan.
Ayaw ko dito, mahal.
Mahal.
<laughs> three forty-five, three forty-five. Oh, magtipid tayo kasi wala tayo sahod. Wala pa tayong sinadating na sahod. Okay na yan.
Ano yan? Seven.
Baka lang bibili mo yung mga kasama mo ng coke.
Kulang na ito, fifty na pera ko. Bahala sila sa buhay nila. Ay, magkakaroon na dito sa barko. Sa barko na lang kita mo. Asa ka naman?
Sabi ko, yung sa akin, apat na sardinas, four, nine, two ninety-five, two ninety-five.
three, two, four, three, four, four. Basta sa akin, seven plus nine. ten.
two, eight, ten na ito. Plus ito. three, thirteen, fourteen. Ito. fourteen. Ah. No, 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 no. Wait, wait, forward. Yung sa akin muna, kuya. Ay, ito. Ito muna para malaman ko. Ito. This.
Sama mo na. Sama mo na sa ano. Para doon ka nagbayad sa kanya.
Ah.
Kulang.
Wala ka na niya. Total eighty-seven point sixty. seventy, eighty. seven pesos. Kabarato sa amount, pero pag i-convert mo sa money, mahal, ni ate. Dadato talaga kami dito doon. Salamat, kaayo. Ako nang fifty. Ah, may makapag tayo ito.
Ang sa akin,
Di rin kami masakay kay may dana, magbabaktas na kami dito. <laughs> Wala ka dyan. Okay.